Hello, I am Hira, your cartoon girl for today's video. So, ayun no, if nakita niyo yung video ko last day or basta yung last video ko. So, ngayon, ipapakita ko na naman yung third withdrawal ko. So, before ko ipakita, no, i magbibigay muna ako ng mabilis na recap tungkol sa F C B. Okay, so para sa mga bago dito, ang F C B ay isang investment platform na nagsimula sa Pilipinas noong September twenty twenty-four. Madaling gamitin para sa mga baguhan dahil may libreng tatlong araw na trial kung saan pwede kang kumita ng one hundred fifty pesos kahit wala pang puhunan. Kaya kung gusto mo, gusto mong subukan, ito ang magandang simula. So simula nung huli kong video, mas na-explore ko ang mas na-explore ko pa ang F C B at pakita ko yung video ng pag-withdrawal ko. So napaka so napaka-smooth pa rin ang proseso tulad ng dati, no? So ayan, ipapakita ko nga, no? Wait. Kung balak mong sumali, narito ang mga ilang tips para masulit ito. Huwag agad mag-invest ng malaki. Simulan muna sa kaya mong puhunan. Mag-login araw-araw at tapusin ang tasks para tuloy-tuloy ang kita. So, laging alerto sa group, no? Kasi may updates at announcements sila dun sa G C, no? So, once na, uh, member ka na sa F C B, may G C sila.